Pansamantalang inilipat ng pwesto ang mga nagtitinda sa ruta ng Traslacion ng Poong Hesus Nazareno para sa seguridad ng mga deboto. Pero ilang araw bago ang pista, may ilang deboto na pumunta sa Quiapo para makaiwas daw sa siksikan. Mula sa Quiapo sa Maynila, nakatutok live si Katrina So. Katrina?
Ivan, handang-handa na raw ang mga otoridad at ang pamunuan ng komite ng pista ng Poon ng Hesus Nazareno para sa Traslacion twenty twenty-five. Ang walumpung taong gulang na si Sally Paz, ngayon pa lang ay nagpunta na sa Quiapo para makapagdasal sa Poong Hesus Nazareno. Kung sa nakalipas na tatlong dekada ay lagi siyang sumasama sa Traslacion. Hindi na raw muna ngayong taon dahil noong isang taon naipit daw siya sa prosesyon.
Hindi ako makagalaw. Tsaka nahilo ako kaya ngayon inagahan ko na ang punta. Yung sa prosesyon ngayon lang hindi.
May ilang deboto ring nagpunta na ngayong araw para makaiwas sa siksikan sa mismong araw ng pista.
Oo, inagahan kasi masikip eh. Para hindi na ako makadagdag pa sa, di ba, sa gulo ng ano, madami kasi.
Ngunit may iba na talagang di raw palalampasin ang mismong pista ng Hesus Nazareno na napakalaki raw ng parte sa kanilang buhay.
May hinihiling po kasi ko. Pagaling ng anak ko, tsaka yung may isang bagay na ako na hinihingi talaga na sana mapagbigyan ako.
Every year po talaga kami, nagsisimba po talaga kami. Kasi sa sobrang dami po naming hiniling, talaga pong lahat ibinigay.
Ngayong taon, inaasahang mahigit anim na milyong mga deboto ang makikiisa sa prosesyon. Kaya naman talagang mahigpit daw ang ipapatupad na seguridad.
Pinapaalala po natin na magkakaroon tayo ng mahigpit na pagpapatupad, no, sa pag-scan ng kanilang mga gamit. Kaya ang aming laging paalala, kung gusto nating makapasok sa simbahan ng mas mabilis, kung hindi naman kailangang magdala ng mga bag, wag na pong magdala. Kasi pagka tayo ay may bag, tayo po ay mag-undergo sa mga scanning process pa.
Nakiusap din ang Quiapo Church sa mga deboto sa ruta ng Traslacion na huwag salubungin ang prosesyon. Huwag din daw dalhin ang malaking replika dahil ito ang nagpapabagal sa prosesyon. At dahil inaasahang uulan, papayagan ang pagsuot ng manipis na kapote. Ipinagbabawal din ang pagtitinda sa ruta ng Traslacion.
Ito mga vendors natin na nagtitinda ng fishball, kasi naka-stick po ito. Kadalasan po, nakakasugat po ito sa kanila, sa kanilang mga paa.
Mm-mm.
Pangalawa, mahigpit natin pinagbabawal yung pagtitinda ng mga babasagin na bote kasi once na nalaglag ito, nagkalat sa daan, masusugatan naman yung mga nakayapak natin na mga mga deboto.
Naiintindihan naman daw ito ng mga nagbebenta rito sa Quiapo. Kaya naman, may lugar na raw sila na pansamantalang paglilipatan.
Binibigyan naman po kami ng lugar eh. Doon po kami sa kabilang way para po hindi din po kami maipit ng maraming tao.
Ang simbahan naman, ngayon pa lang ay nagpapaalala na sa mga nagnanais na sumampa sa andas.
Sa taong ito, ipinagbabawal pa rin po ang pagsampa sa andas. Dahil nga ang nais natin, makita ang mahal na Poong Hesus Nazareno ng lahat ng tao.
Mas lalo rin daw na pinagtibay ang andas. Kung dati ay sarado umano sa tuktok na bahagi ng andas, ngayon ay bukas na raw ito nang sa gayon ay mas maraming makakita sa poon. Ang Red Cross naman, full force daw ng kanilang mga volunteer ang ide-deploy sa pista. May labimpitong first aid stations din daw na itatayo sa mga strategic points ng ruta ng traslasyon. May mga nakastandby din daw na ambulansya. Ivan, paalala naman ng Quiapo Church na kapag magpupunta rito, mas makakabuti kung busog na o nakakain na nang sa gayon ay hindi mahilo. Ihanda rin daw ang puso at kalooban nang sa gayon ay makapagdasal ng taimtim sa poong Hesus Nazareno. Ang pahalik naman, Ivan, o yung Kissing of the Image ay magsisimula sa January seven, Martes. At yan muna ang latest mula rito. Balik sa iyo, Ivan.
Katrina, bukod sa paglilipat sa mga vendor sa ruta ng traslasyon, nakapag-ikot na rin kaya ang lokal na pamahalaan para siguruhin na yung halimbawa yung mga manhole, baka merong mga naiwang walang takip o kung anumang mga makakaharang para sa mga deboto dyan.
Sa inisyal na impormasyon na ibinigay sa atin, Ivan, ano, nag-iikot na raw ang D P W H para i-check yung mga manhole kasi delikado raw yan sa prosesyon. Bukas naman daw, sa inisyal din na impormasyon na ibinigay sa atin, mag-iikot naman daw ang P N P dito sa lugar. Ivan?
Maraming salamat sa iyo, Katrina Son.